So what's up guys, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video guys, tuturo natin or isi-share natin kung paano mag-replace ng bagong voice coil nitong bullet type na tweeter. So dalawa po ito guys, last week pa to dinala dito, tapos chinek ko, sunog yung coil niya. So pag ganitong coil niya guys, maliit na kasi ito, mahirapan na tayo mag-rewind. Kaya ang ginawa ko is nag-order na lang ako sa online Shopee ng kaniyang same na voice coil dito. So dito guys, model pala na tweeter na to is Daiichi na HT-74. So super tweeter ang nakalagay. So 150 watts na merong 8 ohms. Yan. So old model po ito guys, no, na bullet tweeter. Yan. So papakita natin, buksan natin tong kanyang magnet. So sa pagtanggal nitong voice coil is tanggalin nyo lang tong dalawang tornilyo or isang tornilyo lang pala guys. Yan. So buksan muna natin. So madali lang naman to palitan ng voice coil kapag meron ka ng voice coil nito guys. Yan. Kung in case na nasisira yung ganitong tweeter niyo, ang gagawin nyo guys, no, kung nasusunog talaga siya, kung hindi na talaga may repair, so gagawin nyo is tanggalin nyo lang yung tornilyo, tapos ito, tanggalin nyo to guys kasi ito yung voice coil niya. Yan. So dito guys, makikita natin na sunog na talaga pag ganito yung kanyang kulay ng kanyang coil. Yan. So gagawin nyo guys, no, sukatin nyo lang tong diameter ng voice coil dito. So kuha lang kayo ng metrosan. So papapakita natin guys yung pagsukat natin ito. Yan, meron na tayong metrosan. So sukatin nyo lang guys, no, pag ganun. So yung basihan nyo dito is itong mm niya. So tapat nyo lang dyan. So yung sukat dito is 25 mm. Ito siya guys, nasa gitna ng 2 at saka 3. Yan, 25 mm. So gagawin nyo guys, open kayo ng Shopee. So type nyo lang sa search button na tweeter voice coil 25 mm or 25 mm voice coil. Yan.
So, ito na yon. Bali, nag-order tayo. May kasama tong in-order natin na mga speak on. Ayan. Papakita lang natin. So, ngayon lang to dumating guys, no, ito mga voice coil na in-order natin. So, ito siya. 25 mm po yung sukat nito guys, na kasya sa bullet tweeter. Ayan. Ayan. So, meron din tayong mga speak on. So, mura lang yung mga female speak on nila para sa speaker box. So, ganito. Ayan. So, naka-order tayo sa Dali Store. Ayan. Check nyo lang guys, Dali Stores. Yung stores na nabilhan natin dito sa voice coil. Ayan. So, ito na po yun guys, yung bagong voice coil. Ayan. So, price nito around 70 pesos yung isa. Ayan. Ayan. So, ito yung bago. Tsaka, papakita niya natin yung luma. Ayan. So, ito yung luma na nasusunog. Tsaka, ito naman yung bago na nabili natin. Ayan. So, magkaparehas lang guys. Ayan. So, same lang yan ng diameter. So, 25 mm. So, tanggalin muna natin yung usa para isabay na natin sa pagpalit. Ayan. So, nasusunog din yung isa. Ayan. So, yung palatandaan naman dito, kung alin yung positive is yung merong pula dito. Makikita natin pula. So, ito yung positive. Ayan. So, ikabit na natin. Ayan. So, madali lang naman to ikakabit. Ihaklap nyo lang guys. Pag ganon. Tsaka, meron naman tong stopper dito sa kanyang magnet na para mapasok sa butas. Yan. So, ganyan lang guys. So, pwede na yan ibalik yung kanyang bullet. Yan, bullet type na horn.
Yan. So, ayan. So, ganyan lang kadali guys yung pagpalit ng voice coil ng Bullet Super Tweeter. Ayan. So, basehan nyo lang is yung MM. So, itong isa. So, sasalpak din natin dito yung voice coil sa magnet. Yan. So, i-post nyo lang itong butas. Yan. Yan. So, ganyan lang kadali guys. Tapos, balik sa kanyang horn. So, hindi mo na kailangan punta pa sa electronics shop repair. So, kung meron ka lang online Shopee, so mag-order ka na lang. So, makasave ka naman guys kapag marami yung bilhin ninyo. Tsaka yung shipping niya is depende sa location ng lugar ninyo. Yan. So, ngayon, titesting na natin to. So, ito yung mga sunog na natanggal natin. Yan. So, papakita na lang natin yan sa may-ari. So, ngayon, bumili din ako ng kapasitor para dito. So, ito yung gagamitin natin na kapasitor. Yan. So, papakita natin yung value. So, value ng capacitor is 630 volt na merong 504G. Yan. So, ito yung ikakabit natin. So, sa positive natin yan ikakabit dito na may kulay pula. Yan. So, kabit muna natin tapos testing na rin natin. So, soldahin natin guys. So, hanapin nyo lang yung pula. Yan, merong pula. So, nandito rin yung pula. Yan. So, ikabit nyo lang dito guys, no? Tapos, solda na lang para madali.
So kung wala kayong soldering iron, so meron namang butas to. Meron namang butas to, pwede nyo lang itali guys. Yan. Pero meron tayong soldering iron. So isolda na lang natin. So pwede yan ganun guys kung wala kayong soldering iron. Itali niyo lang. Yan. So ito na yung wire natin. So kung wala kayong soldering guys, itali nyo lang. Pwede nyo itong itali. Yan. So dito yung positive niya. Yan. So lagyan nyo lang tape guys kung wala kayong soldering iron. So kung meron kayong soldering iron, mas mainam na isusolda ninyo para kapit na kapit. Yan. Tapos yung negative naman is dito sa kabila. So, ito na po yun guys, yung connection natin. So positive. So ito merong pula, positive to guys. Lagyan nyo lang ng capacitor. So depende na sa inyo kung anong yung value na ilalagay niyo yung capacitor. Pero dito, ito lang yung available dito sa aming shop dito. Ito, binili natin to. 15 pesos lang to capacitor na to. So tabi muna natin to dahil yung isa naman yung isusulda natin. So lagyan natin ng wire. Ito na po guys yung kabit natin sa isa. So positive, merong pula, tapos connect natin yung capacitor. Yan. So ngayon is i-testing natin to. So ito na yung amplifier natin, Sakura 739. So kung dalawa yung tweeter ninyo guys, ganito naman yung pagkabit. Yan. So pares lang po sila. Dito sa left, isang tweeter. Yan. So positive to negative. Tsaka isang tweeter naman is dito sa right channel.
So yan, nakabit na natin. So hirap na lang natin, no, para mapakinggan natin. Yan. So baliktarin natin yung amplifier para sound check natin. Ayan guys, no, sound check na natin si Bullet Super Tweeter. Ayan. So pansin natin na naka side view yung amplifier natin na Sakura kasi maikli lang yung RCA natin guys, no. Ayan. So hindi abot sa mixer natin. So ngayon is pakinggan na lang natin guys yung tunog dito sa bagong voice coil ng Super Tweeter na Daichi. Ayan. So volume natin guys, amplifier natin. So ayan, volume natin. So malakas din yung kalansing niya dito guys, no. So maganda to ilagay sa mga video key player or video key machine box. Yan. Maganda yung kalansing niya. So dinaan natin sa mixer. Naka-off yung low natin dito para iwas mapasukan ng bass yung tweeter.
So, ayos na ayos guys, yung bagong voice coil na pinalit natin dito. So, dito lang natin guys, no, tatapusin yung video. Ayan. So, ganyan lang kadali magpalit ng bagong voice coil. So, kung meron kayong sunog na tweeter, sukatin nyo lang yung kanyang voice coil diameter. Tapos, search na lang kayo sa Shopee. So, sa pagpili naman sa Shopee, hanapin nyo lang yung maraming comments, maraming sold para hindi tayo ma-scam. So, yan lang guys. Maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat din sa mga nag-subscribe. At yung mga bagong pasok lang sa channel natin, huwag kalimutan mag-subscribe guys para lagi tayong updated sa mga bago nating videos na in-upload. So, maraming salamat. God bless.